Hello all!
Stress na sa daily life? Chill ka lang at mapagpala sa panonood ng mga pelikula dito sa Christian Cinema. Alamin ang mga masamang epekto ng droga sa mga Pinoy. Taghoy sa dilim.
Ask for His forgiveness. Humiling lang tayo ng tulong sa Kanya para matulungan niya tayo.
Isang sumpa ang maniningil sa isang malaki, ngunit magulong tahanan. Si Maita nga ba ang tinutukoy na ang sugo?
Kapag kayo'y pinalaya ng anak, kayo'y tunay na magiging malaya.
Isang cowboy champ ang magkakaroon ng bagong pananaw sa buhay sa tulong ng isang batang may kapansanan sa The Ride.
I'm just a man. Not a very good one at that. God, I really love this kid.
Dalawang individual ang magtuturo kay Maggie sa tamang daan sa tulong ng salita ng Diyos. Maggie's Passage.
Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ.
Dalawang mountain climbers na may magkaibang personalidad ang makakahanap ng kasagutan. The Climb.
No one comes to the Father except through me. No one comes to the Father except through the Son.
Matapos maaksidente at mawalan ng ama, isang racehorse ang makakatulong kay Sonny na makabangon sa buhay. Second Chances.
She paints the world with you, Ben. You want to quit on her, you be man enough to do it yourself.
Sit back, relax. Kami na ang bahala sa daily afternoon inspiration mo dito sa Christian Cinema.